Ayan, so good day mga ka-backyard. Hindi maganda yung pakiramdam natin. <clears throat> Pero meron tayong nakita dito na isang good news, tabi lang siya noong ating mga alaga. Ayan, switch lang natin yung cam mga ka-backyard. Let's go! Ayan mga ka-backyard, eto siya. Yung sinasabi natin na good news. Tinubuan na ng mga madaming, ayan, mga ano tawag nito? Lanot ba tawag nito? Ayan, pwedeng ipakain to sa rabbit mga ka-backyard. Ayan. Ito siya mga ka-backyard, nakalimutan ko na yung tawag dito sa saging na to. Ayan o, haba. Napakahaba na ito mga ka-backyard. Ayan o. Tapos kukunin natin to, ipakain na lang din sa ating mga alaga. Ayun o. Ayun. Ayan, kunin natin to mga ka-backyard, ipakain natin sa ating mga alaga. So eto na yung mga alaga natin mga ka-backyard. Ayan, tatatlo na lang siya. Balak ko na siyang ilipat mga ka-backyard, gawa ng medyo nahihirapan ako, malayo dito sa area na nga. Since matagal na nga tayong lumipat ng bahay. Ayan, medyo dito kasi ay madilim din. Ayan, tapos hindi na din natin nalilinisan tong part na to since malayo nga sa bahay. Ayan, ayun, oh. Yun yung back natin. Ito mga doe. Hindi pa tayo makapag-breed mga ka-backyard, gawa ng bata pa yung back natin. Ayan oh. Uh, mixed lion head siya. Ang alam ko may parang may lahing uh, dwarf pa to eh, kasi mag maganda yung balahibo niya, kakaiba mga ka-backyard. Mga Netherland dwarf na mixed lion head. Ayun, kakaiba yung balahibo niya compared sa ibang mga rabbit. Ito New Zealand mix. Uh, mix New Zealand. Ayan, local na lang, kana lang natin para hindi magulo. Tapos ito, ayan, P S cross to. Napakalaki na ito mga ka-backyard. Galing kay paring Elmer. Ayan. Ito yung content natin before, yung nag-quit na kasamaan natin. Ito na siya. Ayan, so yun lang naman yung gusto kong i-update sa inyo. Nakita ko lang kasi magpapakain ako tapos nakita ko ang ganda nung saging. Ayun siya. Ayun mga ka-backyard. Hindi ko alam kung kita nyo. Ayun lang yung gusto kong i-share. Happy breeding mga ka-backyard.